Ang kwentong ito ay tungkol sa alamat ng bayabas. Noong unang panahon, may isang hari na ang pangalan ay Don Damaso. Siya ay mayaman, ngunit napakasakim at hindi tumutulong sa kanyang mga nasasakupan. Imbes na magbigay, palagi niyang itinataboy ang mga mahihirap. Hindi niya iniisip ang iba, kundi ang sariling kasiyahan lamang. Nagalit ang mga diwata sa kanyang kasakiman, kaya't pinarusahan nila si Don Damaso. Ang hari ay naging puno ng bayabas. Ang bunga nito ay maputi at may amoy na kakaiba. Hindi na kayang itago ng puno ang kanyang bunga. Lahat ng tao ay maaaring pumitas at kumain. Simula noon, ang bayabas ay paalala na ang kasakiman ay may kaparusahan. Ngunit ang pagbabahagi ay nagdadala ng biyaya. Kung nagustuhan mo ang aking kwento, like, subscribe, and share this to your friends. Maraming salamat!